Mga idol, ganito yung pagbabalik original. Ganito yung balik original. Ganito ang paggawa. Gugupitin natin na ganyan. Tiran lang ng allowance. Ayan. <clears throat> Tapos gupitin natin to. Ganyan mga idol, oh. Maraming nagpapagawa sa akin ng ganito mga idol. Kasi mas maganda ito. Okay, naputol ko na dito. Pinutol ko na ngayon. Ang sunod natin gagawin mga idol ito. Tastasin natin to. Ayan, ibubuka natin to. Ayan. Ayan mga idol. Bubuka natin yan, ganyan. Tapos pag nabuka na natin, itatahi na natin dito. Ayan, tatahi. Tapos pag natahi na natin, tinatahi na dito. Yan, ipapasok natin sa loob na ganyan, oh. Ganyan ang mga idol, oh. Oh. Ganyan mga idol. Thank you for watching.